Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Biyernes, September nineteen, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para ito po ay uh, kahit anuman pong uh, uh, sugal na inyo pong sasalihan, ay ito po ay uh, tayo po ay bibinasin. Okay, dapat ang money oil ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang pipisa. So para po sa mga interesado, pwede po kayo mag-P M sa akin sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayong mga numerong inyo pong tinatayaan, pwede nyo pong subukan, i-combine, i-mix ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, ngayon na ang pagkakataon para mas palakasin pa ang pagpapayaman mo. Tutukan mo ang iyong negosyo at huwag kang malibang sa mga walang kwentang bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twelve, nineteen, twenty-three, thirty-seven at forty. Para sa mga taong Taurus, dito sa mundo ang mahina ay inaapak-apakan. Hindi pwedeng mangyari ito sa iyo. Tandaan mo, malakas ka at mas malakas ka kaysa sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, six, eleven, eighteen, twenty-nine, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Gemini, masisingitan mo ang taong akala niya ay panalo na siya. Subalit lingid sa iyong kaalaman, paulit-ulit lang naman ang nangyayari sa buhay mo, na ikaw ay makakaagaw ng swerte sa mga siniswerteng tao. Ang iyong mapalad na kulay ay gray. Ang iyong mga maswerteng numero, two, fourteen, twenty-two, thirty, thirty-six at forty-four. Para sa mga taong Cancer, magugulat ka dahil ang taong galit sa iyo ay unti-unti nang lalapit sa iyo. Kaya naman, kalimutan na ang nakaraan. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, seventeen, twenty-seven, thirty-three, thirty-eight at forty-two. Para sa mga taong Leo, magpapatuloy ang magandang takbo ng negosyo mo. Ito ay bunga ng mabuting pagpaplano sa nagdaan. Pwede kang mamahinga at mamasyal sa kung saan mo gusto. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fifteen, twenty-eight, thirty, thirty-seven at forty-one.
Para sa mga taong Virgo, gustong-gusto mong kumilos, kaya't labanan mo na ang mga negatibong pananaw na humaharang sa iyong pag-unlad. Ang iyong mapalad na kulay ay apple green. Ang iyong mamaswerteng numero, six, ten, eighteen, twenty-two, thirty-eight at forty-two. Para sa mga taong Libra, malalakas ang iyong kalaban, pero wala silang magagawa dahil punong-puno ka ng saya at ligaya. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seventeen, twenty, twenty-four, thirty-three at forty. Para sa mga taong Scorpio, minsan kailangan din ng taong magbawas nang sa ganon ay makapasok rin ang maraming mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mga maswerteng numero, one, eight, nineteen, twenty-eight, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Sagittarius, hindi ka dapat huminto dahil ngayon na madaragdagan ang iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, three, sixteen, twenty-five, thirty-one, thirty-seven at forty-four. Para sa mga taong Capricorn, hindi naman masamang magbawas ng kita para gastusin sa pagpapakasaya. Sa katunayan, mas mahalaga ang nagsasaya dahil mas sumisigla at nagsusumikap ang isang tao kapag nakakaramdam siya ng saya at ligaya. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, twelve, eighteen, thirty at forty-one. Para sa mga taong Aquarius, higit sa lahat mahalin mo ang iyong sarili. Bakit ba kasi mas minamahal mo ang isang taong puro sakit lang ng ulo ang ibinibigay sa iyo? Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, fifteen, twenty-eight, thirty-four at forty-five. Para sa mga taong Pisces, manghiram ka ng lakas ng loob sa mga taong sugod ng sugod. Ito na ang tamang panahon para sa mga gustong umasenso. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, two, twelve, twenty-nine, thirty-five, thirty-seven at forty.